Ayan, uh, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. So ngayon mga idol ay uh, mangilaw tayo, no? Uh, subukan natin kung uh, may mahuli tayo. So samahan niyo ako mga idol. Bali ako lang ngayon mag-isa mga idol, no? At yung mga anak ko uh, uh, busy mga idol. So ako lang mag-isa ngayon. Kaya tara, let's go mga idol. Uh, samahan niyo ako mga idol. Ito mga idol, uh, may nakita tayong isa mga idol. Yan. Tigre mga idol. Mga idol. So hindi makikita mga idol. Kunin natin yung mga idol para kay Bunso.
Baka may ahas. Tingnan-tingnan din natin bago tayo humakbang. <clears throat> Tumisapot mga idol. Oh. Kita niyo yun mga idol. Sapot. Ito, ito, ito. Ang laki. Yung mga idol. Yun, laki mga idol. Yung mga idol. Numero uno mga idol. Yun. Numero uno mga idol. Ang laki mga idol. Kunin natin yan. Yan mga idol. Oh. Laki, malaki yan. Mga idol. Oh. Numero uno. Kunin natin. So ayan mga idol, oh. Uh, bali dalawa lang yung nakita natin mga idol. Pero di na rin lugi mga idol kahit papaano nakadalawa tayo. So yun lang, uh, maraming salamat at God bless po sa inyong lahat mga idol. Uh, huwag niyo po sana kalimutan i-like at i-share mga idol. At syempre paki-subscribe na rin po kung nagustuhan niyo yung video na ito mga idol. God bless po sa inyo lahat.